Okay, dahil bagong gawa yung ating Darklord, update muna tayo ngayon. At welcome back sa ating channel. Dahil bagong update lang si Monarch ngayon at meron tayong bagong character, pinalevel ko na muna siya ng level 70, yung Darklord. So, try ko muna mag-hunt ng mga gamit niya. Kasi ang daming gumawa ng Darklord ngayon. Yung iba, ang aga-aga, bata pa yung Darklord nila, mga PK na agad. So, try kong mag-hunt ng mga gamit. Tingnan natin kung makaano tayo, kung makikita niya sa vault. Tingnan natin. So, mag-hunt muna tayo ng gamit. So, ito yung wizard ko, napalevel ko na siya ng plus 13. Yung ibang set plus 13. Pero malaman kung magpapalit na ako ng kung ikakarere ko na yung DL o ito pa rin. Pero mukhang masarap gamitin yung DL dahil malakas siya. Yun, try ko muna ihanapan siya ng set kung ano yung maganda para tuloy-tuloy yung pagpapalevel ng ating DL. At dahil nga sa bagong update siya, merong bagong ano na naman, ayan, bagong nag-open na naman, binigay si Monarch. So meron akong 5 soul. Ito yung mga may premium dito saka yung basic. So dito lang tayo sa basic. Yung mga makukuha tayo kapag ka meron tayong mga task na matatapos. Yan yun. Kaya marami tayong ngayon, makukuhang perks ngayon kay Monarch na naman. So ngayon ito, nagpapa-level pa kasi ito ng hanggang 300. Medyo boring na magpa-level eh. Kasi medyo matagal-tagal magpa-level talaga ang wizard dahil ang taas ng level niya pero nasa mababang map lang siya. Hindi kagaya ng DL na kayang-kaya niya kagad pumunta sa matataas na, sa yung hindi masyadong mababa yung level gap, hindi masyadong malayo yung level gap sa papalevel. Ngayon punta tayo dito sa dito sa VIP. Dito tayo maghahunt. Sakali makakita tayo dito ng gamit para sa natin, DL.
So dito sa VIP, na-open ko na siya hanggang ano, hanggang dito sa 100 golden to 150. Kaya ito, nung una hanggang ano lang eh, hanggang 100 lang na level ng ano, ng golden. Pero ngayon hanggang 150 na. Dahil na-open na natin, nasa gold na tayo. Gold na yung ating ano, emblem sa VIP. Ito, magpapalit, maghahunt muna tayo para sa gamit ng ating DL. Ang ganda kasi dito sa VIP, wala masyadong kaagaw. Walang kaagaw dito kasi VIP nga siya. Ang daming golden dito. Pero nagtataka ako bakit ganito. Minsan pag pumapasok ako, nababawasan yung ano, yung mga ano, yung mga boss. Di ko alam kung may nakakapasok ba dito mga ibang player o ako lang ba nandito. Kasi hindi ko rin alam, ngayon ko lang kasi nabuksan itong ano eh, itong emblem na to, itong VIP na map na to. Di ko alam kung solo ko ba to o may tao dito. Kasi minsan nagtataka ako, meron ako nakitang boss na nag-respawn na, tapos maya maya nawala. Yan, fast forward na natin para mabilis dahil maraming golden tayong papatayin ngayon para makapag-hunt tayo ng magandang item. Kaya lang siyempre may pagka ganyan mga set na item, medyo matagal, medyo mahirap hanapin. Kaya maganda talaga din yung ihahunt natin yung mga boss. Yung may mga buhay na nakikita natin na yung nag-respawn na yung ibang mga boss. Yan, puntahan natin yung boss na yan. Unahin na natin siya. Kasi mas mabilis, mas maganda kasi ang drop ng boss kaysa dun sa mga ordinaryong golden. Na medyo matagal lang talaga siyang katayin kasi mahaba ang buhay niya eh. Kaya kabagal kumatay ang wizard. Kagaya ng Darklord, talagang mabilis. Mabilis siya. Kaya niya makipagsabayan kaagad. Kung tutuusin, yung wizard natin, mataas na yung level para dito sa boss na to. Pero tagal pa rin niyang kumatay.
Siguro dahil sa ano, mababa pa rin yung mga upgrade ng mga set natin at saka ng mga pendant at ring. Tsaka yung earrings natin. Oh, may ano, may tao. Ibig sabihin, oh yun lang, yun lang. Sige, habulin mo ko. Sige, habulin mo ko. Pwede pala yun. Meron, hindi lang pala ako ang nandito. Naman to, hindi naman kita pinakikialaman eh. Kaya gato. Sige. O, di patay siya ngayon. Akala ko, ako lang ang nag-isa dito. Pwede pala yun. Magkakasama pala dito yung iba. Ano na? Sige, katayin mo ko. Habulin mo ko. Habol, habulin mo ko. Sige, habulin mo ko. Halika dito. Diyan talaga di maiwasan yung ganito kasi kasama talaga sa game to eh. May mga PK, agawan ng spot, agawan ng loot, di mawawala yan dito. Ganun talaga. Ganun talaga labanan dito. Tulad niyan, oh. Tingnan natin kung kaya natin katayin. Kayang-kaya naman pala. Hindi mo kaya habulin. <laughs> Kala niya siguro kaya niya ako habulin. Ayun, dapa na siya. Di ba? Hindi mo naman pala kaya eh. PPK, PK ka, hindi mo rin pala kaya. Mahirap talaga ng ano, ng gamit maghanap.
Tsaka mabagal talaga kumatay ang wizard, no? Wala pa rin tayo nakukuha. So, hanap ulit tayo. May mga ilang boss pa namang ano, natitira. Kaya yun na muna ang magpo-focus natin sa ibang golden. Baka sakali makahanap tayo. Ang dami pa oh. So kailangan pa talaga ng ano, ng maraming upgrade ang gamit ng wizard para tumaas yung damage niya at saka yung defense niya tumaas para makapunta ng matataas na map. Kasi medyo weak talaga yung ano, malambot ang wizard. Pero kagandahan sa kanya, long range siya. Mahirap siya habulin pag meron siyang teleport. Ginawa yung ano ko naman eh, yung DL ko naman, lumilevel naman siya kahit hindi ko pa siya ginagamit dahil pinalevel muna natin siya ng hanggang 70 level. Kaya makakaano siya. Pagbukas ko niyan, makakapagpa-level na siya. Pero sa ngayon, mas maganda handaan talaga natin siya ng ano eh, ng set. Mali ako, dapat pala nung nag-announce sila ng update, dapat pala naghanap na ako nun. Dapat pala naghanap na ako. So yun lang. Update ko na lang kayo kung ano pong mangyayari sa ating pong pag-hunt, kung uubra ba tong hunt natin o talaga magpo-focus tayo sa Darklord. Update ko na lang kayo. Bye-bye!